Sinungaling!
Daddy, bakit niyo ako sinampal? Talaga namang hindi ko siya kasama.
Handog ng DZRH ang dula sa kanyang panahon. Malaking impluensya sa tao ang mga kaibigan. May mga napapahamak dahil sa maling pagpili nito. Mga kaibigan, narito ang naging karanasan ni Menchi sa ating dulang sa kanyang panahon.
Ano ka ba naman, Kuya Harold?
Oo.
Ilang beses ko ba sinabi sa'yo, huwag kang lalabas ng kwarto mo pag nandito yung mga bisita ko. Labas ka pa rin ng labas.
Eh, bakit ka galit?
Eh kasi ang tigas ng ulo mo. Sarap mo batukan, oh.
Ah?
Palibasa autistic ka, kaya mahina utak mo.
Menchi!
Bakit ba sinisigawan mo ang kuya mo?
Mami, oh.
Eh kasi...
Mami, galit Menchi, oh.
Eh paano naman mami ang autistic na yan? Lumabas na naman doon sa lungga niya, may bisita ako. Nagkalat pa. Napahiya tuloy ako doon sa mga kaibigan ko.
Huwag mo nga tinatawag ng gano'n ang kuya mo. May pangalan si Harold. Sumosobra na ang paglapastangan mo sa kanya.
Sige, sige! Kampihan niyo na naman ang autistic na yan.
Galit naman siya.
Lagi na lang siyang mahalaga sa inyo. Lagi na lang siya.
Menchi, kailan mo ba matatanggap na may kapansanan ang kapatid mo? At ang kailangan niya ay ang pagmamahal at pangunawa mo.
O ay, kaya na lang gumawa ng payo sa kanya. Dahil ako, kahit kailan, hindi ko siya pwedeng mahalin at unawain. Hindi!
Daddy! Daddy! Coffee! Coffee, oh! Oh.
<laughs> Ang bait talaga ng panganay ko. Hindi nakakalimutan ang coffee ko kapag dumarating ako. Salamat anak ha.
Welcome.
Harold, anak, pumasok ka na muna sa kwarto mo, ha?
Bait ako eh.
Tatawagin na lamang kita pagkakain na tayo.
Opo, Mami. Okay po, sige. Dito na ako.
Oh, Maura, bakit malungkot ka yata? May nangyari na naman ba?
Si Menchi. Inaway na naman si Harold.
Ay, sana sinabihan mo.
Lagi kong ginagawa yun, Ramon. Pero ang hirap hindi makaunawa ang ating anak.
Hayaan mo. Kakausapin ko siya at pagpapaliwanagan. Hindi tayo dapat magsawa sa pagpapaunawa sa kanya sa katayuan ni Harold.
O ano, Menchi? Ihahatid na ba kita? Eh, tumawag na kasi si Mami. Pinapauwi na ako. Alam niya kasi maaga pa ang alis namin ni Daddy bukas.
Umuwi ka na.
Tingnan mo to. Nagtampo na. Tinatanong kita na maayos eh.
Hindi ako uuwi.
Bakit?
Masama ang loob ng jowa mo sa parents niya.
Ah, <laughs> dating gawin na naman pala. Same reason ba, Jean?
Ano pa?
Nainis ako. Feeling ko wala akong kakampi sa bahay. Lahat sila kay Kuya Harold nakakampi. Doon sa kuya kong autistic.
Mali naman kasi yung parents mo eh. Alam mo, dapat binibigyan ka rin nila ng importansya.
Tama. At hindi yung puro si Harold na lang.
Naisip ko nga eh. Sana hindi na lang pinanganak ang Harold na yun eh. Ako na lang sana yung naging anak ni na Mami at Daddy. Para hindi ako nahihirapan ng ganito.
Naku, Bes. Lalo kang mahihirapan pag wala na yung parents mo. Dahil ikaw na ang mag-aasikaso sa kapatid mo.
Naku, ayokong kasama ang ganun sa bahay. Sigurado magugulpi ko yun.
Ano kaya? Kung sabihin mo na lang sa parents mo na dalhin na lang sa bahay ang puna ng kapatid mo. Kasi alam mo, mahirap yan. Pag namatay ang parents mo, magiging kargo mo ang kuya mo autistic.
Tama si Jean, Menchi. Ano kaya? Subukan mong kumbinsihin ang mga magulang mo.
Kanina ka pa narito sa terrace, Menchi. Malalim na ang gabi ah. May gumugulo ba sa isip mo?
Lagi naman po magulo isip ko. Dahil kay Kuya Harold.
Menchi, wala naman siya masamang ginagawa sa'yo.
Nainis ako sa kanya, Mami. Para sa akin, kahihiyan natin siya.
Hindi totoo yan. Ikaw lang ang nag-iisip ng ganyan, anak. Maraming katulad niya. Nabubuhay na maayos, nakatutulong sa pamilya.
Dalhin niyo na lang sa bahay ang punan.
Hindi namin gagawin yon.
Paano pag wala kayo? Pag nawala na kayo, oh, sa akin yung papakargo? Ha? No way. No way, Mami. Hindi ako papayag.
Masamang masama talaga ang loob ko sa kanila, Jean. Darren. Talagang ang Harold na yun lang ang mahal nila.
Huwag ka nang umiyak.
Kasi,
Sisira lang ang araw mo.
Eh, nakakagalit nga kasi ang ginagawa ng parents niya.
di ko na nga alam kung ano pang gagawin ko. Minsan nga naiisip ko, ayoko na umuwi sa amin.
Kaso, girl, saan ka pupunta? Eh, until now, asa ka pa rin sa parents mo.
Kaya nga, namumroblema ako.
Alam ko na.
Ha?
May naisip akong paraan para mapalayo sa inyo ang kuya mong autistic.
Ano yun, Darren? Sabihin mo. Wala sina Mami at Daddy. Tamang-tama. Ngayon ko na gagawin yung suggestion ni Darren. <laughs> Kuya Harold,
Bakit, Menchi?
halika. Mamamasyal tayo.
Kaya ililigaw ka.
Pasyal?
Oo, papasyal kita sa park.
Huh? Hindi ka na galit sa akin?
Di na.
Huh?
Kaya nga papasyal kita eh.
Bait niya.
Halika na. Tapos, pakakainin kita sa paborito mong fast food.
Oh, sarap. Sige, sige, sige. Sama ako, kain tayo.
Benji, bakit ngayon ka lang?
Kalabasa.
Daddy? Mami? Nandito na pala kayo. Sabi niyo bukas pa kayo uuwi.
Umuwi kami dahil nag-aalala kami sa inyo ni Harold.
Saan mo siya dinala? Bakit hindi mo siya kasama?
Si Kuya Harold wala dito? Hindi ko siya kasama.
Sinungaling!
Ah! Bakit niyo ako sinampal? Talaga namang hindi ko siya kasama eh.
Huwag ka nang magsinungaling! May nakakita sa inyo lumabas ang bahay!
Ngayon sabihin mo, saan mo dinala ang aming anak?
Talagang mahal na mahal yung autistic na yon. Kung magsalita kayo, parang hindi niyo ako anak.
Siyempre, ampun pala nga.
Mahal, talaga namang hindi ko siya kasama eh.
Huwag ka nang magsinungaling! May nakakita sa inyo lumabas ang bahay!
Ngayon sabihin mo, saan mo dinala ang aming anak?
Talagang mahal na mahal yung autistic na yon. Kung magsalita kayo, parang hindi niyo ako anak.
Siguro nga panahon na para malaman mong buong katotohanan.
Ramon,
Kaya mo ako, Maura. Kailangan malaman ng babaeng ito ang katotohanan.
Para hindi niya inaapi ang ating anak.
Ano ba talaga ang gusto niyo sabihin?
Ampon ka lang namin, Menchi. Mahigit isang taon ka lang nang kunin ka namin sa bahay ampunan.
Hindi. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Yan ang totoo, Menchi. Si Harold, siya ang tunay naming anak. Inampun ka namin upang magkaroon ng kapatid si Harold.
Mami.
O ngayon, saan mo dinala ang anak namin? Sabihin mo! Kung ayaw mong pagsisihan kung inampun ka pa namin.
Sinabi mo ba na sa kanila kung saan mo iniwan si Harold?
Oo. Dahil nalaman ko na, ampon lang pala nila ako.
What? Ampun ka lang?
Oo. At si Harold yung tunay nilang anak.
Oh my God.
Darren, ayoko na umuwi doon. Tahanan mo na lang ako.
Pero, Menchi, sigurado tututol sa'yo ang parents ko kapag nalaman nilang ampun ka lang.
Ibig mo sabihin, hindi mo ako pwede paglaban.
Sorry. Ayoko magalit sa akin ng parents ko. Ayoko mawala ng mana.
Walang ka! Walang ka! Wala kang buto! Wala rin pala akong maasahan sa'yo, demonyo!
Oh my God! Ampun ka lang?
Oo, Jean. Si Harold ang tunay na anak. At dahil sa katotohanan ng nilaman ko, iniiwan ako ng walang iya akong boyfriend.
Talagang hindi nga kayo bagay ni Darren. Kasi siya, talagang rich. Like me. Pero ikaw, fake.
Jean!
I'm sorry, Menchi, ha? Ayaw ko rin kasi makipag-friend sa isang ampon lang. Find ka na lang ng ka-level mo.
Menchi! Oh, Menchi!
Menchi,
Salamat, nagbalik ka.
Menchi, kung saan-saan ka namin hinanap, pero hindi ka namin nakita.
Daddy, I'm sorry. Mami, nakakahiya ako. Ako pala ang ampon pero naging abusada pa ako. Mapagmataas at nadala sa sulsol ng mga kaibigan.
I'm sorry. Patawad po.
Anak.
Pangako, babaguhin ko na ang ugali ko. Kahit ay pakikitungo ko kay Kuya Harold, babaguhin ko na rin po. Bigyan niyo lang ako ng pagkakataon.
Nagising ka.